Tatapunan ng basura.
Yung dito po sa left, ito po yung project ng JICA together with the DPWH and the PRRC. So yan po yung ginawa nilang safety na para dun po sa wall, sa river wall natin, in order na hindi po mag yung tubig sa taas po. So naglagay po sila ng safety wall po. Po, for the safety of the residents, yung mga tao dyan na at least pag may safety fence po, hindi sila makaka-over the bakod, kumbaga yung makakatalon dun sa kabila. So may harang na po siya. Although yung safety fence po is, yung ibang part po meron naman po. So yung ibang part po wala pa, siguro kasi ongoing pa kasi ang kanilang construction.
May ganitong eksena sa Mandaluyong at ilang parte ng Pineda sa Pasig City.
Tilapia, kanduli, merda, biya, ayungin, ito. Minsan marami, minsan konti. Aganina, simula aganina, 9 na piraso, 5 malaki, 3 maliit.
Ang mga drainage dito, direkta sa ilog ang tubig.
Hindi. Kung makikita nyo, ito nga bukod tangi, no? Ang parang ito yung pinakauna na nagawa ngayon dito sa kahabaan ng Pasig River. Kami yung una naglagay ng STP, Sewerage Treatment Plant. Na lahat yun ay nanggaling muna doon Sewerage Treatment Plant. May malaking sewerage treatment plant doon. Lahat ng waste, water waste ng mga residente ron, tumatakbo muna doon, tapos saka lumalabas, dinidischarge dito sa Pasig River.
Pero kulay putik ang tubig na inilalabas ng drainage.
Malinis yan, na-clear na yun eh. Hindi lang kasi isa yung naging discharge area ng Manila Water, kung hindi may mga outlets pa rin sila inilagay, strategically positioned, nang nasala na muna nila yung tubig nang galing sa mga kabahayan bago nila dinispose doon sa Pasig River.
Tila bahay ng kalapati naman ang informal settler sa C5 Bagong Ilog Bridge sa Makati.
Napindan Taguig ang dulo ng Pasig. Karugtong na ito ng Laguna de Bay. Mga alagang itik naman ang nasa magkabilang parte ng ilog.
Isang ano dyan, dahil nasa tabi sila ng estero, ang ginagawa ng mga may-ari ay nililinis na lang. So lahat ng waste, yung mga urine ng mga hayop na yan, diretso sa tubig.
May 47 maliliit na estero at ilog na direktang nakakonekta sa Ilog Pasig. Isa sa mga ito ang San Juan River sa Maynila. Kulay burak na ang dinaanan ng grupo sa may San Juan River. Kahit saan lumingon ay may tumpok ng basura. Masangsang na rin ang hangin dito. Ang paglilinis sa mga estero at ilog na konektado sa Ilog Pasig ang pinagtutuunan ng pansin ngayon ng PRRC. Prioridad nila ang San Juan River.
Hindi pa lahat ay naaalis doon sa siguro sa maraming dahilan. No? Ang pangunahin na dyan, yung lugar na paglilipatan sa kanila. No? Pangalawa, kagaya din ng ibang mga informal settlers sa siyudad ng Maynila na aming nire-relocate, dumadaan sila sa mga proseso. All of these, lahat po ito ay nagko-contribute sa delay sa relocation po ng mga informal settlers natin along waterways.
Ayon sa ahensya, 45% ng basura sa Ilog Pasig ay galing sa mga bahay na iligal na nakatayo sa tabi ng ilog. Sa tala ng lokal na pamahalaan ng Maynila, mahigit 6,000 pamilya pa ang iligal na naninirahan sa tabi ng mga estero at ilog sa lungsod.
Kung mailalagay po kami sa maayos naman, di bakit po hindi? Wala naman kaming tutol.